Dahil sa AICS, TUPAD, AKAP, ayan pa. Kaya Secretary Gatchalian, tigilan na po yung AKAP. Huwag po ibigay yan sa mga congressman ang control dyan. Dapat ibigay po yan sa mga Senior Citizens Association, sa mga PWD Association, para naman klaro yung standard kung sino ang makaka-receive niyan ay yung talagang poorest of the poor, tsaka yung mga hindi talaga na kaya magtrabaho. Kasi that was supposed to be. Pinasok nila yan as a social safety net. Oh. Tapos ginawa nilang ayuda. Ang lalaki ng mga katawan, no? Pinapaypay-pay pa yung 5,000 pesos. Nakita ko eh.
Wala namang pandemic.
Oh, wala namang pandemic. Wala namang baha sa kanila. O bagyo. Secretary Gatchalian, Sec, tigil na po yung pagbibigay ng mga ayuda na ang mga barangay captain ay present, ang mga barangay venue ay may mga tarpaulin na mga party list ng mga congressman. Nakita mismo ng tao ko doon sa isang bayan sa amin eh. May picture ako eh.